Ako po, Pangulo ng magsasaka. Ako po ay narito ngayon para ikwento ko po sa inyo kung gaano kahirap ang dinadanas namin. Hirap na hirap kami sa araw-araw na pamumuhay. Mapapamura ka po. Lahat, lahat ng may kinalaman sa korupsyon. Hirap na hirap kami. Ngayon ko lang isisigaw to. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Nahihirapan kami. Nung una, ang alam lang namin, ito ay ang high tide na humihiling kami na sana magawa ng solusyon, na sana magkaroon ng pagbabago, na sana maayos at muli kaming makapagsaka. Pero ilang taon na kami hindi nagsasaka. Kami ang mga magsasaka, walang sinasaka. Nang dahil sa malawakang korupsyon, sana ano, marinig nyo kami. Gigil na gigil kami. Doon sa paraan, sa araw-araw tinatanas ng laylayan ng Bugo, dulo ng San Jose. Doon po kami nanggagaling. Pasensya na po kayo kung nagagalit po ako. Doon po sa paraan, dahil may pinanggagalingan po kami. Ang pinanggagalingan po namin, ang lugar namin napakahirap. Doon kami nanggagaling. Sana maintindihan ninyo kung gaano kahirap mamuhay sa tubig. Nung una, nagundang kami ng bangka, nagtitigay, nagsasagwan. Pag kumati ng bahagya, may tricycle kami. Nagpataas kami ng tricycle, ginawa namin tikling. Hindi na ubra ang tikling, ginawa naman namin bangkang di motor. Ngayon, hirap din kaming magbangkang di motor dahil malakas yung alon. Ngayon, ano ang mangyayari sa amin? Barko na ba ang bibili namin? Para dun sa lugar namin? O aalis na kami? Sa totoo, mapakahirap mamuhay sa lugar namin. Lalo ngayon, alam na alam natin ang korupsyon. Napakalawak ng korupsyon. Ang alam lang natin, sa national may korupsyon. Meron din sa lokal. Baka nga meron din dito ng mga korap dito lang sa lokal. Lalo naman sa national. Napakahirap talaga sa totoo. Ang alam lang namin, eh magsaka. Ngayon wala na kami sinasaka. Kami ang mga magsasakang walang sinasaka. Napakahirap. Sana hindi dito natatapos. Sana magkaroon ng solusyon. Hindi sana dito natatapos lang sa ating pagtitipon na to. Sana magkaroon ng malawakang solusyon. Matupad po sana. Ang tagal na namin minimiti na makapagsaka. Yun lang po ang alam namin hanap buhay. Ngayon, hirap po kami sa pang-araw-araw. Lalo pa siguro yung iba. Kaya sana po, sa pangyayaring ito, matulungan niyo po kami sa pang-araw-araw na pamumuhay. Nakakainis, nakakagalit.
Kasi alam natin, ang dami palang nilustay na pera. Kami, ako, sana hindi nakikibo. Tanggap na namin na ganyan na. Na ibig sabihin, ah, talagang epekto na climate change, alam namin na naiba na. Ang totoo nga, naiba na. Dumami na ang magnanakaw. Talagang naiba na. Ang pera ay binulsa. Naiba na talaga, naiba na. Kawawa ang mga tao. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ang mga taga-Calumpit. Mabuhay ang magsasaka, walang sinasaka. Mga magnanakaw! Ano nyo? Pasensya na po.